Hello po, magandang tanghali po sa lahat. Ah, uh, ito, sasamahan ko po si Jepoy. Magpapagupit po raw siya dahil mahaba na po yung kanyang buhok. Kasama ko na naman po si Jepoy. Ah, uh, saan tayo pupunta?
Ano, doon tayo sa barber shop.
Barber shop, magpapagupit po raw siya kasi mahaba na agad yung buhok.
Apo. Mm, ah, para pa.
Na dalawang linggo pa po siya pero mabilis humaba yung buhok niya.
Mm, kasi ano, tatlo na yata.
Ilang linggo ka na ba dito? Dalawa? Tatlo?
Mm.
Oh, ayan, mahaba na agad yung buhok niya. At pupunta po kami dito sa barber shop. Tapos, samahan niyo. Ay, ito. Ay, ito. Ay, pasok tayo din eh. Ayan, oh. Ah. Papagupit kay kakalbuhin daw po siya. Gusto niya magpakalbo. Ano ba ang gupit gusto mo?
Pang, yung mulit, mulit.
Ha? Umuli.
Yung ganyan, ganyan. Dito lang.
Ah. Parang,
Parang ganyan, pero ano, parang maiksi.
parang ganyan eh, mahaba buhok niya.
Ano?
Mahaba yung buhok niya eh.
Ano maiksi, mahaba yung mga buhok niya. Ito lang bagay kasi kapag minulit ko kapag ano.
Hmm. Hmm. Dito nagpagupit sila Maylin eh.
Dito.
Hmm. Pinagupit ko dati dito. Pinaano yung ano nila. Ano nila.
Yung ano, cut lang. Parang ganito, parang ganito. Ganyan, ganyan.
Oo.
Yes.
Sabihin mo lang dyan. Pero pag ako nagsabi niya, kakalbuhin ka niyan. Tapos si, yung inano yung ganyan. Yung buhok nila. Na Maylin. Pero walang, walang kulay.
Malaki.
Yung ano lang, yung uh, inayos lang yung buhok nila, parang gano'n. Ganun yun.
Ano yung nagpakulay ako? Ano na, parang, ano, totoo yung akin. Parang akin lang ang ganyan, ganyan yung kama, tapos ganyan, ganyan.
Mm.
Ganyan, ganyan ang kama.
Mm.
Tapos, kinuha ko yung kulay, ano, red.
Red.
Nakat, oh, red na.
Oh, ngayon, parang gano'n. Red.
Hindi yung, hindi yung, ano, yung kulay mas pula pa sa akin.
Oo.
No. Tapos, ano, dito, pinagyan ko dito, parang, tapos dito. Parang standby. Pang. Ma, ano, parang masabi mo sa sarili mo ba, parang okay ba, pero sa ibang tao, parang hindi.
Tagal ata pa ito ah. Hintay pa tayo dito. <laughs> Tawa. Tawa, tawa ka. Kalbo.
Parang, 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 ano, parang, parang, yes.
Oo. Ano iba?
Pag nag-one color tayo, yun. Oo. Actually, wag, wag mo magkakaroon ng sandal after ng one color. Tapos ang magiging base, ang magiging base color natin yung panglahati. So, anong kulay nito? Yung base color mo. Para hindi ma-damage yung kulay mo.
Ang taas pala ng gupit ni Jeff.
After may haircut tayo ngayon.
Yung pala gusto niyang gupit, oh.
May gupit tayo pagkatapos.
Naiinitan kasi siya eh.
Pero importante
Pogi na. Oh, pogi na. Ayos ah. Ganda ng gupit mo ah. Oh. Magbayad ka na.
Yun lang.
Magbayad ka.
Kanya-kanyang bayad pala.
Kanya-kanyang bayad tayo eh. <laughs> Wala daw siyang pera. Ayan, kamusta na?
Okay lang po.
Wow, ganda ng gupit mo ah. Ano sabi mo kanina?
Hmm.
Ano yan?
Yung ano yung hmm, magandang ulo ko kasi ano.
Ano sa'yo, magana ang ulo mo? Ano sabi mo? Ganda ng gupit mo ah.
Hmm. Hmm.
Oh, ang bilis ah.
Bilis lang.
Tsaka maputi ka na parang ngayon dito. Mas maputi ka na ngayon sa akin ah.
Ni.
Hindi ka kasi nalabas ng bahay.
Ni.
Eh, kain daw si Jeffrey.
<laughs>
Ah, bagong gupit po siya.
Hmm, bagong gupit kasi, ano, nainit na ako sa buhok ko. Dapat bago na sa, ano, para maganda naman.
Oh, tinan mo. Wow. Parang pumuti ka na, Jipoy, dito ah.
Hmm?
Parang pumuti ka na.
Hindi ko gusto maputi.
Oo.
Gusto ko lang ng ganito.
Oy, ano yun mo si Maylin? Bakit, bakit ba nagpagupit? Kasi dadating na yung mga Marias? Ah. <laughs>
Para makita nila nga, ah, pogi naman si J-Boy, ah.
<laughs>
Uh, para mainggit yung mga Marias, dapat ang gagawin natin, papatupi tayo para makita sila parang hindi na si Obama. Para mainggit din sila, para maka, ano, para ma, para makasabi sila, ah, galing lang namin ng probinsya, ganito, ganan, ganyan. <laughs> Para mainggit din, kasi pinatripan natin mga Marias.
Uh,
Kasi ano, marami yung ano, yung mga Marias, lahat ng sponsor ko ni Sir Paul, isa lang lalaki sa akin. <laughs>
si ano, si Ninita.
Si Ninita. Ninita, dito ka palang Ninita. Na, nakapag-ribbon ka na ngayon. Tapos sa pag doon ka na sa bundok, na, lalo mahirap tayo doon sa bundok. Tingnan mo ako, di ba?
Ayan, sana Ninita, kahit na uh, hindi ka na pupunta dito sa amin, sana mag-aral ka ha.
Bagong topi. Mag-aral ka na mabuti.
Aral ka mabuti dyan.
Mag-aral ka mabuti.
Basta tandaan mo, mahal na mahal ka namin, nanay.
Up.
Ano?
Up.
Ayan.
At ano, um, marami pong salamat po ano, sa mga followers namin dyan. At saka mga yung ano, yung lahat-lahat ng mga followers dyan, at saka yung mga bashers ko, marami pong salamat po sa inyong papanood sa akin. At saka lahat yung ano, yung mga sponsor ko, marami pong salamat po sa sponsor sa akin. At nagpromise po ako sa, sa inyo, yung mga sponsor ko po, yung mga followers ko na pagputi ko yung pag-aral ko. At saka ano, para lang makamit ko lang yung pangarap sa buhay ko.
Ayan.
Marami pong salamat, lalo na po yung mga P B team. Maraming pong salamat po sa pag-support sa akin. Mga P B team, lalo na si Tatay, maraming salamat po Tay sa paglalo na ngayon, no? Ito yung nagbayad sa akin dito. Hmm. Maraming pong salamat po Tay, at saka yung ano yung si Nanay Nida, maraming salamat po Nay sa pag-alaga sa akin na uh, at saka salamat po sa pagtuloy rin sa akin na ano um ah, tunay na anak po. Maraming pong salamat.
Basta yung sinasabi ko lang sa iyo lagi, Jipoy, yung huwag mong kalimutan yung uh, mga palaala namin, yung paggalang, yung uh, pag, yun, ano ngayon, ano mo na, di ba lagi kang nag-uupo na?
Opo.
Oo. <laughs>
Malapit, malapit na, malapit na. Hmm.
Oh, di ba?
Opo.
No, unti-unti mo yan hanggang ma-adapt mo na dito sa amin. Ayan, at uh, sa isang araw nga po ay dadating na yung mga Marias. Ayan.
Bukas.
Bukas na ba?
Bukas.
Wow, dadating na pala bukas.
Bukas. Ngayon, ngayon nagpatupi ako.
Wow. Wow. <laughs> <laughs> Tingnan mo.
Para mainggit yung mga Marias. Para ano,
Hindi. Yung pinag-gupitan natin, doon din nagpagupit yung mga Marias eh.
dun din, baka, baka, baka ano, baka, baka darating araw doon din siya magpa, magpariba na yung mga Marias sa sinanggit sa atin.
Sina Nenita dati. <laughs> Hindi naman, ayaw ni nanay magpariban yun. Yung pina-straight lang sila.
Magpa-straight.
Oo, ayaw ni nanay.
Kasi masunog yung buhok natin.
Susunog.
Hmm, masunog yung Hmm, nakita ko parang may aso.
Kita mo sinusunog, nakita mo? <laughs> Tutuwid naman yung buhok mo. Pinaplantsa yun eh. Di ba parang damit, paplantsahin?
Hmm. Ito, taplansahin niya. Riban, riban na lang. Anong tingin mo sa buhok ko, damit? Damit na yung buhok ko, mga plansahan. Dapat, alaga natin yung mga buhok natin.
Ah. Ayan, at uh, um, nagmamerienda lang po kami dito.
Saka naghintay pa kami. Merinda.
Oo. Ayan po, ayan, maingay. Merienda lang po kami dito.
Naiyak ako tayo kanina tay. Ito kaninang umaga.
Ah.
Naiyak ako kaninang umaga.
Bakit ka naiyak?
Kasi ano, kasi pagbukas sa YouTube, nakita ko yung itay ko.
Ayun pala, oo. Kamusta yung ano? Anong pakiramdam mo sa yung papa mo?
Ah, naiyak nga ako tuloy eh. Pinapatay ko yung cellphone.
O, pinapatay mo?
Hindi, hindi ko na tinutuloy yung ano, hindi ko na tinutuloy kasi ano.
Hindi mo pinanood? Hindi mo na pinanood yung ano, nakita ko yun eh.
Nakita, nakita ko.
Yung binlog ni Sir Paul. Ano ba sabi ni, ano ba, na, napanood mo ba?
Kaya, oh, hindi ko ano, hindi ko yun, ano, hindi ko natapos yung ano. Yung sa,
Pero ano ang uh, sabi ng papa mo?
sabi nito yung ano, kahit na, kasi yung ano, nung doon pa ako sa amin, kahit na, nung nagkasakit na yung inay ko, sabi po ni, ano, sabi po ni Itay na, na Jeff, ano, um, hindi ka muna magpatuloy ngayong year sa pag-aaral, sabi po niya. Tapos, kasi, kasi raw ako, hindi raw ako nakinig sa kanila. Tapos niya, napatuloy rin ako sa pag-aaral.
Hindi naman, no?
Naiyak, naiyak nga ako tuloy.
Oh.
Hmm. Grabe, naiyak ko. Pinatay ko yung cellphone.
Ah, pinatay mo, hindi mo tapos pala.
Hindi ko natapos yung salita.
Hmm, ay, okay lang kasi mas uh, malulungkot ka nga eh. Siyempre, naalala mo yung Diyos may inyo, di ba?
Opo.
Uh, basta la, sabi ko lang sa iyo, laban lang, ano? Huwag kang mawala ng pag-asa, tuloy-tuloy lang. Ah, uh, hanggang sa makamit mo yung tagumpay. Diba?
Opo, kasi ano, binabasa ko yung mga comment nila. Binabasa ko, yung, naiyak ako sa mga ano, yung mga comment natin sa mga followers natin. Naiyak ako. Kaya sabi na, sabi yung mga ano, ano, sabi ko yung mga, yung mga followers natin na, Ano, totoo pala si Jeff. Kahit joker, si, joker talaga si Jeff. Ano, pero ma, ma, ano, marunong din ano, umintindi sa kanilang pamilya. Sabi niya mga followers ko. At At Jeff, huwag mo nang hayaan yung, ano, yung mga bashes mo, huwag mo nang intindihin. At least kami, marami kami followers na ano, sumusupportive sa iyo. Yung sabi ko niya, naiyak nga ako tuloy. Kasi sabi niya, ah, si Jeff ba, grabe kayo makatawa sa amin at grabe rin maka, parang pinapaiyak nga kami ngayon ah, sabi ng mga followers ko dyan.
Hmm.
Binabasa ko yan, tuloy hanggang,
Pero na, na, naiyak ka pala nung uh, binuksan mo yung ano na vlog ni Pugong Byahero.
hmm. Ah, kung ano, kung mabuksan ko pa ngayon ah, para maiyak ako ngayon, titingnan ko ngayon eh, hindi ko na, hindi ko na pinagtuloy.
Ano yung patuloy?
Hmm.
Eh, ano mo na lang, saka na lang mo panoorin.
Hmm, saka na lang panoorin kapag na ano, parang, na, parang na-miss na yung mga pamilya ko. At sabi pa na ano ni, ni Sir Paul na kahit naman na hindi kinagisnan ni Jeff yung po at opo, intindihin na lang natin. Pero yung ano, ano, kasi doon pa si Jeff no, ano, naga, ano, uh, nag-adjust pa si Jeff, at saka nag-translate pa siya yung ano, yung sarili niya.
Adjust.
At gusto yung, ano, yung adapin ko yung ano, yung totoo talaga. Kasi ano, hindi pang ano eh. Pero ano yung, ano yung isang comment na sabi nga, sabi nga Jeff, laban lang Jeff, kahit ano mangyari, laban lang Jeff kasi yung opportunity mo hindi yung para sa iba. Pero hindi para sa iyo lang to at sa iyong mga pamilya mo. At saka kinabukasan mo. Doon, doon natutuloy at totoo pala yun.
Oo. Kasi yung ibang mga comment na medyo ma na, na ano ka, eh, hayaan mo na lang yun.
Parang na-touch ba?
Basta isipin mo, narito ka na, umpisa na ito para tuloy mo yung laban. Di ba?
Opo. Kasi sabi yung ano,
Huwag mawala ng pag-asa.
dapat yung, sabi yung ano, yung mga comment na, Jeff, tuwang-tuwa ako sa'yo. Tuwang-tuwa ako sa'yo.
Oh, di ba? Ang ganda.
Hmm, kahit lahat ng sinasabi mo, kahit na kasi, kahit na may pagkakamali ka, pero marunong ka rin ano, ano ka na, marunong ka rin mag-angkin ng kasalanan mo. Hindi tulad ng iba nga, marami pang tinatanong, iba ka Jeff sa mga lalaki. Sabi nga, totoo naman yun kasi,
Di ba? Maganda. Kaya nga, sabi ko nga sa iyo, magbasa ka rin doon sa mga comments doon. Dahil yun, doon, doon mo matututunan yung tama at mali. Di ba?
opo.
Kasi meron doon uh, mga comments na nakakatulong sa iyo yun. Oh, doon mo ma-adjust mo yung uh, sarili mo, kung ano yung uh, may mga comment na pangit doon, hayaan mo na lang. Di ba?
Opo.
Oh.
Yung ano, yung iba-iba yung ano, yung mga iba-ibang mga religious, sabi nga, kami nga, kami mga ano, kami mga Igorot, hindi kami ganyan. Kasi kapag sa amin, kapag sa amin ang mga Igorot daw, sabi nila, kapag magsabi ka lang namin ng uncle, ano, respeto na sa kanila. At tulad din sa amin, shake hands lang, shake hands. Yan ang respeto na lang sa amin.
Oo, parang paggalang mo na rin yun.
Paggalang lang sa amin.
Pero ano, sabi nga, pero intindihin na lang natin si Jeff kasi galing siya sa probinsya. Intindihin na natin. Dahil ano, baka ngayong, yung ngayong years niya, ano, matuto na na si Jeff.
Oo, siyempre normal, matutuhan mo rin katagalan. Eh, nandito ka na eh. Bakit ba sina Maylin, ganun din naman sila dati, sina Ninita.
Hmm, ganun din siya.
Hindi rin sila na, ano, hanggang natuto lang dahil sinisita naman namin pagka yung nagkakamali, pagka hindi nababanggit yung ano, yung pinapaano mo, katulad yung po, opo, inaano namin yun. Hanggang natuto, kahit sina Ninita, si Ninita malaki na pinagbago ni Ninita eh, kaya lang, eh, ayaw na nga ni Ninita sa dito, sa Maynila, kaya wala tayong magagawa.
Desisyon.
Gusto niya, nandun siya sa pamilya niya.
Wala eh, ano, choice na lang niya.
Hmm.
Tayo, ito, ano, magsabi lang tayo ng totoo, para lang sa kanya.
Hmm. Hmm, malay naman natin, uh, mag-iba pa ang isip ni Ninita. O, pag nag-iba ang isip ni Ninita, o, balik na naman siya dito.
Yung ano po ito, yung ano, yung, yung reels natin, yung nagita, gumitara ko sa kumakanta ko. Maraming nag-comment raw nga, sabi na, grabe talaga si Jeff ah. Tapos, kasi talented siya. Marunong gitara, marunong kumanta. Sabi yung ano, yung mga followers natin, nag-comment na, ano, Tatay Herns, pwede rin, ano, makig-duet daw si Jeff at saka si Maylin. <laughs>
Wow. Oh, ang dami pala nito.
Ah.
Thank you, ma'am.
Oh. Pang mapasa ko kay ila Maylin.
Ito po yung pagkain namin ni Jeff. Tayo ng pansit.
Kain po tayo. Okay, so magdasal muna tayo. Lord, thank you Lord po sa uh, blessings po na ibinigay niyo sa amin, Lord. Uh, maraming po salamat sa iyo. At saka lalo na yung araw, Lord, salamat po sa paggabay sa amin, Lord. At saka yung gabi, ano, i, ito yung pagkain, Lord. I pray, Lord, na bigyan po kami ng maraming uh, lakas ng katawan. At saka yung pagdasal ko, sa pangalan Jesus.
Man.
Kain po tayo. Parang hindi ko yata ito maubos ah. Hindi kayo. <laughs> Cheers. Mm. Sarap.
Nabusog ka?
Busog na ako. Parang hindi na ako makakain. Busog talaga.
Busog ka talaga.
Meron pa ito.
Ayan. Uh, ano, madalang na po naman kami mag-soft drink. Pagka ano lang, kalimitan talaga tubig lang na ako. Pag ako tubig lang, oy.
Ito, one minute. Isa lang.
Sa soft drinks, masyadong ano yan eh. Kaya okay lang yung tubig, di ba? Juice, pineapple, okay, okay yun.